Sa pangalan po ng aming mahal na General Manager, Mr. Joven A. Tai, nais po namin ihatid sa inyo ang tulong pinansyal na nasa ilalim po ng tinatawag naming Emergency Housing Assistance Program. Ang sabi kabilin-bilinan sa amin ay patuloy naming ihatid ang ganitong klaseng mga tulong pinansyal sa ating mga kababayan na nakakaranas ng mga kalamidad. Bagamat maliit lamang po ang aming pinansyal na assistance na ibibigay sa inyo, ito ay hindi ho nakasasapat para muling maitayo ang inyong mga tahanan. Ito po ay magamit ninyong pangsimula. Pero kung nangyari na po ang kalamidad, nandirito po kami para tumulong po sa inyo. Actually, masasabi nga, maraming salamat. Nasabi kanina ni City Administrator, maraming salamat sa NHA, maraming salamat sa amin. Hindi po, kami po ang magpapasalamat sa inyo. Sapagkat sa mga ganitong klaseng programa, nagagampanan po ng National Housing Authority ang aming mandato. Ano po yun? Ang patuloy naming magampanan ang aming tungkulin upang tumulong po sa ating mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Ay lagi kaming naririto upang patuloy na sumuporta at maglingkod sa inyo. Kaya muli, sa pangalan po ng aming General Manager, Joven A. Tai, sa aming pong Secretary ng Department of Housing and Urban Development, si Secretary Jerry Acuzar, muli, mabuhay kayo at maraming salamat.